Grabe naman talaga kumain itong panda na to at gutom na gutom ano. Ayan, yung una niya kinain, yung bamboo o kung tawagin sa atin ay tubo. So, meron nga yung sugar, matamis nga yung katas niyan. Kaya, yan ang kinakain ng panda. Isa sa kinakain nila. So, next naman yung pakwan at sumunod yung sweet potato or kamote, then kamatis, then carrots, at yung street food niya. So guys, panoorin natin siyang kumain. Ang cute, di ba?